Buenos tardes, damas y caballeros. I hope you can hear me well. Kasi mahina na naman ang signal. So kung mahina ang signal, kahit dito sa Zamboanga City, ay uh, minsan nawawala rin yung sound. Uh, I hope uh, I'm coming uh, strong and uh, you can hear me. Uh, please uh, tell me if uh, you can hear me or you can see me para we can uh, proceed with our vlogging this afternoon. Uh, ayun, medyo grainy pala. Medyo, kwan, medyo uh, uh, pixelized, no? Pero di bale na, di bale na. Ituloy na lang natin kasi uh, uh, importante itong topic na ito for us to... Uh, Nathan, okay ba tayo? Na naka-cellphone lang tayo, so pero pixelized pa rin. Uh, kung computer, mas, uh, mas hindi klaro eh. So, Emily Romero, okay ba tayo? Uh, do you see me or uh, do you hear me well? Kasi medyo pangit pa rin talaga ang signal dito pati sa Zamboanga City. Ewan ko ba. Bad signal follows me from our house in uh, in uh, uh, Rizal province to uh, uh, to Zamboanga City. Pero uh, blurred daw, sabi ni Edwin Orpilla. Pero siguro klaro naman yung audio, no? Klaro naman yung audio. Okay, ituloy na natin. So, yun, as we uh, as we wrote in our title dito sa vlog na ito, sinabi natin na alam ni Sara Duterte mismo na tagilid siya. President Bongbong Marcos, kung alam ni President La Marcos na wala siyang suporta sa impeachment sa Senado, hindi niya itinuloy yung uh, yung uh, endorsement or hindi siya nag-initiate. Ay ihintayin nila yung pagbalik ng twentieth Congress sa June, sa end of June or sa July para ituloy yung impeachment. Pero ipinail nila ngayon, ngayon yan dahil alam nila meron sila sapat na numero ng mga senador na i-impeach si Sara Duterte. Kahit for now, parang iniipit-ipit pa ni Chiz Escudero. Pero eventually, kung pagdating na ng, ng impeachment trial, uh, mabubuo na yan yung numbers ni, ni uh, President Bongbong Marcos. Ah, nawawala wala rin audio. Grabe. Dali, i-check ko dito sa kwan ko ha.
Ewan ko ba talaga, nakakainis na. Ay, ay, ay. <laughs> Tigil na lang siguro muna si Bat <laughs> sa, sa vlogging. Parang daming kwan. Ang daming challenges ah. Hindi lang tayo natutuloy-tuloy sa vlog. Ah. Ang daming kwan. Ah, okay na? Dali, check ko dito. Ah, okay. Hayaan nyo na kung pixelize. Basta lang importante, okay yung boses ko.
Uh, okay. Hayaan nyo na kung pix.
Okay, uh, anyway, uh, sawa na kayo sa, sa mukha ko. <laughs> Okay lang, basta klaro yung boses. Sige na, pagtiyagaan natin. So, as we were saying na kaya yan ang dahilan, kaya nagko-call a friend na si Sara Duterte dyan sa Supreme Court. Ang uh, problema kasi dyan sa Supreme Court, uh, by the time umalis si President uh, Rodrigo Roa Duterte by noong twenty twenty-two, ay uh, marami mga justices na nagre- nag-retire na, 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 nag, nag, na nag-retirable age na yung mga justices uh, during uh, the end of Duterte's uh, time. Kaya uh, mga uh, eleven, uh, mga eleven, eleven to thirteen justices ay appoint, appointees, ha, appointees ni President Duterte. Kaya yan ang delikado tayo. Kaya uh, may lakas na loob si Sara na iakyat, iakyat ang kaso o, o mag-call a friend o i, i-shortcut yung or i, i, i-shortcut yung impeachment process sa paghingi niya ng T R O o restraining order sa Supreme Court para hindi na matuloy ang impeachment at uh, hindi siya hindi siya mawala sa pwesto. So yan ang nakikita natin laro ni Sara Duterte. Uh, uh, actually, sa jurisprudence ng Supreme Court, uh, sa mga past cases nila, hindi sila basta-basta nang himasok ha? Uh, sa affairs or sa bagay ng uh, uh, ng ng Senate of the Philippines kasi meron nga sila meron nga sila ah nawala nawala na ba? Meron nga sila separation of powers. Check natin ulit. Da, sayang eh. Sayang.
Hayaan nyo na kung pixelize. Basta lang importante.
Ah, parang nawala na. Ah, so Uh, sabi ni Sakura thirty-five, bakit hinaharangan ni Sara? Akala ko ba handa ang mga lawyers niya para ipagtanggol siya? Alam niya wala siyang wala siyang numbers kasi at uh, ma, um, kumpiyansa siya. Maraming uh, maraming appointees sa Supreme Court. I think uh, thirteen ata eh. If uh, later on ipapa-research natin yan sa V A T team natin, thirteen ata ang hindi lang ang appointee lang ata ni uh, ni uh, uh, former President Benigno Aquino the third ay si Associate Justice Marvic Leonen na talagang anti-Duterte, or patas lang ito si Marvic Leonen at saka si Benjamin Caguioa. Uh, ito lang mga non-Duterte appointees. The rest, the fifteen, fifteen justices kasi, the rest of the thirteen ay Duterte appointees. So normally, hindi naman uh, hindi naman nangihimasok ang uh, ang Supreme Court sa uh, issue or uh, uh, op- sa operations ng uh, ng Kongreso or Senado. Pero hindi na hindi natin masabi, baka dito uh, mananaig pa rin sa kanila yung lakas na utang na loob nila kay former President Duterte at baka baka mapagbigyan si Sara Duterte. Kasi ginawa ito ni Sara dahil alam niya tagilid talaga siya. Tagi, tagilid talaga siya sa impeachment trial. Kaya 'di ba sabi niya noon na uh, wala daw siyang takot, nag-press con pa siya, sabi niya mas mas na mas natatakot siya yung uh, yung ma, mawala ng uh, ng ng lover, nawala ng uh, ng uh, ta, ta, o na, na break ng uh, ng ng kwan ng ng uh, ng kwan ng shota o jowa. Biniro biniro pa niya kasi before Valentine's yung uh, yung uh, press con niya. Mas masakit pa raw mawala ng uh, ng pagmamahal kaysa uh, kaysa mawala ma, matanggal sa or kaysa ma-file ng impeachment. So uh, kwan lang yun, tulad ng sinabi natin, the whole press con was just intended para ipakita na unaffected si Sara. Unaffected si Sara. Pero sa totoo lang, the fact na dadalawang, dadalawang, uh, dadalawang uh, petitions ang final dyan sa Supreme Court. Una, yung mga sila Attorney Torreon at saka yung mga yung mga yung mga uh, lawyers uh, ni Duterte, ng uh, mga Duterte group nila or Mindanao law, uh, Mindanao lawyers na loyal kay Duterte, at sabay-sabay rin, ha, sabay rin nag-file si Sara Duterte, ha, hinihingi na yung yung uh, Supreme Court na itigil by issuing a restraining order uh, dito sa dito sa uh, impeachment uh, trial or sa Senado. So, the fact na dadalawa-dalawa ha, petition, ibig sabihin talagang in a panic mode na talaga sila. Talagang uh, tagilid sila dito. Kaya siguro uh, malakas ang pressure nila kay Chiz Escudero na wag na lang ituloy ngayon kasi kung ituloy ngayon, tagilid sila. Ta- tanggal si Sara. Uh, ma-affirm yung uh, ilan sa pitong uh, uh, articles of impeachment laban sa kanya. So kaya mas gusto nila matuloy na lang ito sa sa June kung saan may mga ba, may mga kwan na sila, may mga mas dadagdag yung numero ng mga pro-Duterte supporters at doon pwede makalusot si Sara. So siguro hanggang dito lang muna tayo. Yan lang muna initial vlog, initial vlog and update natin dito. Uh, sa, uh, later on, gagawa tayo ng follow-up dito sa issue na ito. Siguro maghanap muna ako ng paraan paano ayusin yung signal dito. Akala ko computer ko ang problema pero nag-shift na nga ako sa cellphone, ganun pa rin. So again, thank you very much everyone for joining me in this vlog. Uh, babalik tayo, uh, hopefully kung may better signal. Uh, mucho y mas gracias a todos and see you in my next vlog.